Hey, ano ang nangyayari mga lalaki? Si Explorer Steve dito. As may kuning mo ang mga explorer na sina Josh at John. Kakapasok lang namin sa napakagandang lugar na ito. Anong klase ng gusali ulit ito mga kaibigan? Hindi ko alam. Hindi namin alam. Natagpuan lang namin ito. Hindi ko nga alam kung ano ang sasabihin para maipaliwanag. Isang gusali na handa ng gibain. Gusali na malapit ng gibain. Oo mga kaibigan, kahanga-hanga ang lugar na ito. Meron ng ilang cool na bagay na nakita ko. Isa sa kanila ay nasa dulo ng pasilyo at sandali lang halos doon na. Nakita mo na ba ito, John? Ano ito? Oh.
Tama.
Pare. Ano?
Ano ang iniisip mo na ilagay iyan ngayon? Gusto ko ito, ako'y...
Gagawin ko ito, gusto ko ito para sa aking kama. Matutulog ako doon. Iyan ay isang magandang tingnan na pinto kung maaari ninyo makita nito ngayon.
Maaari pa nga.
Makakakita ka pa nga ng ilang mga tala na iniwan para sa mga manggagawa. Pakiabot naman ang mga apron na walang bolts. Salamat. Siguro may uri ng aparador doon. Oo, mga kaibigan, meron na kaming kahangahangang bagay. O, may tatlong iba pang gusali na susubukan naming tuklasin ngayon, pero gagawa rin kami ng ilang photo shoots. Sige, astig na wala ko na. Oh, si Josh at John, kasama ko lang sila kanina. Nasa ikalawang palapag na ako ngayon eh. Sobrang kalat lang talaga. May mga kalat kahit saan iniwan lang. Mukhang sinisira nila ang lugar. Oh hey, nandyan si John. Siyempre, kailangan merong ipakakain sa kanya ngayon. Siyempre, kailangan merong ipakakain sa kanya ngayon. Nakakalokang kwarto. Kaya sa kwartong ito, nakahanap na ako ng isang satanic ritual. Alam mo sila ay nasa lahat ng lugar. Nakikita ko sila kahit saan kapag pumupunta ako sa isang iniwang nakakatakot na gusali. Nagtataka ako kung sino ang gumagawa sa kanila. Ay, kadiri yan.
Sa ngayon mga kaibigan, nandito tayo, nagkukunan lang kami ng mga larawan ng modelo. Alam mo, ito yung gusto namin gawin kapag tinitingnan namin ang mga abandonadong lugar. Ito ay kumuha lamang ng mga larawan. Alam mo, hindi kami kumukuha ng anuman yun na yun, hindi kami nagnanakaw. Okay mga kaibigan. Kaya ngayon, sinusubukan ko ang isang kuha kay Josh. Tutuon sa kanya, makukuha natin ang cool na tanawin sa background doon. Kaya iyon ang ating layunin, parang isang abandonado, parang nawala tignan na parang malayo tayo sa lipunan. Kaya iyon ang sinusubukan natin gawin. Sa kasalukuyan, gumagamit ako ng Samsung X500 kasama ang kit lens na kasama nito para kunan ang larawang ito, ang sexy na kuha na ito dito. Okay at yo, film, akin din, ano kunin ang... Oo.
Nakuha kita.
Okay. Oh, sige, may iba pa bang natatanging kuha na makuha natin dito? Oo. Gusto kong ipakita, parang yung isa... Baka hindi ko alam o sinabi mo dito kung makakuha ka parang... Sige mga kaibigan, kakatapos lang natin sa photoshoot at titingnan lang natin ang isa pang gusali. Medyo madilim na kaya sa tingin ko ito na ang huling mga larawan. Ako'y gagawa ng video sa gabi o ako'y magiging gagawa ng video sa gabi?
Gagawa ng Ang buhay na meron ka.
Gaano karami ang baterya? Isip mo lang ang iyong baterya. Baka mahuli natin ang ilang multo. Ito ay talagang kahanga-hanga ngayon. Talagang gusto ko kung paano tumutubo ang damo sa mga gusali. Parang talagang kahanga-hanga. Paparating na kami. Diyos ko. Mga kaibigan, napuntahan ko na ang maraming nakakatakot na lugar, pero ito talaga ay lubos na nakakakilabot. Papasok tayo sa gusaling ito. Oh, Diyos, madilim. Oh, sobrang loob.
Madilim sa
Kaya kakapasok lang namin sa gusali. Ito ay nakakatakot sobra. Pero ito ay nasa lahat ng dako. Oh, meron akong ilang baggings dito. May iba pang mga bagay na hindi ko alam kung ano ito. Tingnan natin kung ano-ano yung maaari nating matuklasan. Ito ay nasaan man.
Oh, sakit sa baga.
Yan ay napaka-interesante. Yan ay labada. Oo.
Narinig ko rin yun.
Salamat.
Tingnan mo.
Sa ito. Mag-ingat ka sa iyong hakbang. Nakasulat dito na huwag hawakan. Dapat mong hawakan ito. Eh, sige, maganda buksan mo ito. Wala bang laman doon? Tangina, wala tayong kahit ano. Wala bang laman doon? Hindi natin ito nakukuha. Tangina! Ano ang nandito? Ano ito? Nagtatagas ito. Hindi ko alam. Isang spray.
Ito ang lugar kung saan nandoon ang humble na yun.
Tingnan natin kung makakarinig ka ng anuman.
Salamat.
Kumakanta pa ba siya sa tingin ko? Oo, kumakanta pa siya. Sige, kaya naka-lock si Josh sa kotse eh. Hindi naman talaga namin siya kinulong pero naka-child lock siya, isang bata siya. Oo. Kaya ngayon hinihintay namin siyang lumabas. Kapag lumabas siya, mag-a-alarm na lang yung kotse.